Oh guys, ito oh. Alam niyo ba yan kung anong prutas yan? Ito ay raspberry to, di ba nanay?
Anong gamot ito? Gamot sa ano ito?
Maganda, UTI.
Sa UTI?
Yeah. Ayan, ang dami niya. Raspberry.
Nakakuha lang ako na nasa kamay ko, ayos na sa akin.
Ayan oh.
Ito aking agahan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Naglalaro yung langaw doon. Sa taas.
Yan, ang dami. Saan?
Naglalakad ako mag-isa.
Puro red pa kasi.
Wala pang bunga yan? Wala pang bunga?
<laughs> Ala.
Ay, hilo ko eh. Teka.
Yan, tingnan niyo yung mangga. Abot-abot lang. Ayan.
Ayan ang malaki ah.
Ayan. Hilaw pa yan. Ayan, oh. Ayan.
Yung kinuha mo nga, hilaw pa rin.
Oh. Oh, ang daming abot-abot lang mangga dyan.
Alam mo kanila, alam mo yung isang binigay mo sa akin may tangkay, tuwan-tuwa ako, di ba?
Oh.
Makita ko, pag buksan ko, parang lamog na ang loob.
Oh. Daming avocado yan, oh. Ayan, avocado nila yan.
Kaliliit naman.
Ito, mulberry kila nanay. Ang dami kong nakuha mulberry. Oh.
Hindi kaya masama kainin yan?
Hindi, oh.
Anong madami?
Hindi, ito maliliit na mulberry nila. Gusto ko talaga magtanim nito. Maghingi nga ako ng ano nito kila nanay.
Paano mo itatanim yan? Ah, ako binigyan na. Namatay.
Yung ano lang. Dami kaya. Ah, dami na naman. Ito na naman ang mahiwagang.
Gabi na kasi.
Ayan, alatiris.
Gabi na eh.
Oh.
Konti lang, oh. Mahiwagang alateris. Dito kami nangunguha. Ito nanay, dali, ito, oh. Oh, dalawa, dalawa.
Alam na! Ay, nalaglag.
Wait, ayan nga, oh, ayan. Ayan pa, ayan, ay, dali.
Putang ina.
<laughs> Ayan, ayan.
<laughs>
Diyan ka sa tuktok. Ayan, ayan, go, go. Hinihila ko na, ayan, ito.
Kaya talagay ko ito, hindi ko hawak.
Ayan, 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 ito, oh.
Asan? Hindi, wala akong nakikita.
Ito, ayan. Ito, ito.
Wala na?
Ayan, ang dami. Ah, ito, oh.
Ay, hindi ko makita at gabi na.
Ito pa, oh. Ito, ito, sige, baba mo. Oh. Sige, baba. Oh, baba. Baba. Oh.
Parang nabali, loko ka.
Ito pa, ito, teka. Ito yung ano namin eh.
<laughs>
Ah, ito yung gusto namin, yung namimitas ng mga <laughs>
Hindi amin. <laughs> Yan ang gusto namin.
Ah.
Yan gusto namin, hindi amin.
Ayan, ayan, ayan. Ito, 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 oh. Oh, ito, itong part na to, oh, ayan.
Wala akong nakikita nga dyan eh.
Ayan, ito, oh, ayan, pulang-pula, oh.
Asan? Ayan, nasa harap ko.
Agoy.
Ayan, dalawa oh.
Tuklawin ka na yan. Oh.
Tama na. Baka ako maubos na naman siya.
Alagyan.
Ako maahay. Baka ako kaya nga namamaga yung ganyan ko eh.
Ayan na naman siya.
<laughs> Pero kain.
Sinisi na naman niya sa ano.
Pero kain pa rin kami. Ako ng kain.
Sinisi na naman niya sa prutas.
Sabi,
Mm. Tingnan ko ano yan. Tingnan ko itsura ng kamay. <laughs>
madali lang na. Aba, nahihilo na ako talaga. Paano-ano na ako maglakad pagkagabi na eh. Nagbablurred na yung ano ko eh.
Mabait yung apo ni nanay, makulit lang.
Ay, nako, mabait pero ang kulit. Super!
Ganun talaga ba? Ano pa lang siya.
6 na taon na laki, no?
Oo.
Mga nag-asawa, eh, mataas naman pag-asawa eh.
Ano ba yung anak ni nanay dyan? Lalaki, babae?
Babae.
Yung babae yung anak niya?
Mm.
Aba, eto yung gym area lang, oh. Tingnan niyo.
Ang ganda ng bahay.
Ang ganda ng bulaklak.
Yung amin eh, hindi nagbabulaklak na gusto lang. Kasi hindi nga namin nadidiligan, wala. Pinag-aawayan na namin mag-inanay tubig eh. Wala, may sarap ng sarap, maski yun. Kaya sabi ko, ikaw na lang maghugas niyan. Yung pati ginawa ko kanina, hugasan mo yan. Ako'y papalit na.
Ito wala nang mangga. Napitas na lahat. Ayan, wala na tong mangga.
Ay, kinuha eh.
Ayan, oh, wala na.
Ano, bali naman sila. Baka hindi malaki sila may-ari, ano.
Ha?
Nakakawalang gana ng ganyan, di ba?
Dito tayo daan para makaikot tayo.
Oh, talagas na yan, lalayo ka pa doon sa bahay.
Bakit dito lang din naman yan, oh.
Eh, masakit na yung paa ko eh.
Putulin mo na yung paa mo.
Hindi ko nga alam kung bakit sumasakit. Kaya gusto ko hindi mo binigay sa akin yung pera!
Ay, hindi bukas na para naman. Bakit ano?
Ay, gusto ko magpunta sa doktor. Gawa nitong paa ko talagang namamaga. Napipilay na ako. Wala-wala naman sa isip ko. Eh, hindi naman kinakain yun eh.
Ang ganda ng ano. Nganga yata yan.
Hindi, ang nga.
<chuckles> Yan oh, ayan.
Hindi ako kinakain.
Alam mo, uso yata talaga ang ano ng malunggay, bunga. Ayan oh, sa
Ang dami ng malunggay oh. Manghingi tayo at <laughs>
Oo nga, dapat nga kinukuha niyo, eh, tapos
Dapat ay tayo manghingi tayo doon sa ano, sa ating dinadaanan.
pina pinangpapalit niyo ng ano.
Wala na, yung amin eh, inaubos na, pinamigay ko rin eh. Hindi ko alam na kukunin lahat eh.
May laro mamaya.
Eh, hindi na ako babangon. Hindi ako, sa gabi ako delikado. Baka ako madapa.
Ayan, ganitong oras kami lumalabas guys kasi mumu kami, mumu.
Ay, ang laki oh.
Ayan oh, ayan oh. Dapat nga yan, kinukuha na. Tapos binibenta na lang. Uso ngayon dito yung mga bunga ng malunggay guys.
Kunin na natin, hindi natin maibenta.
Ang dami-dami. Grabe oh.
Ang dami. Binabali na lang naman yan eh.
Mm.
Yung akin, pinaputol ko eh. Tapos yun, may nakaano rin kami pero yung sumunod hindi na.
Alin?
Dahil ibinigay ko nga, pinamigay ko.
Hmm.
Kasi aalis sila ay naghahanap ng ganun siya. Pero ang dami sa amin. Pero ini kung hindi kinuha, padadala ko sa ano talagang talim.
Yan, ganito masarap maglakad, yung wala nang init, mahangin na.
Ay, masarap na sabihin mo.
Pero Diyos ko, 5 o'clock pa, 5 o'clock.
Masaktan ako.
5 PM, mainit pa, grabe.
Ay, ang payong ko, naiwan ko.
Saan?
Diyan.
Saan?
Mamaya, babalikan natin sa inyo.
Saan?
Mamaya na lang.
Ito na yan, sila na nagluluto niyan. Ako nagluluto lang ako pag gusto ko yung may gusto akong ulam kainin.
<laughs> Okay, kanina, hindi. Ako na isang araw ako bumili ng ano,
Pero pag wala,
suman at saka ano, binili ko.
si daddy.
Niluto ko kanina, sa kabila.
Oo nga, sa kabilang kanto pa yun eh. Ayan, may mangga. Ah, may manggas nasa taas.
Pauwi na kami dito guys ni nanay. Galing kami dun sa kaibigan namin kay Nanay Yoli. Kumuha po kami ng mulberry or tawaging wild grapes. Yan, dahil maraming bunga. Ayan na. May kanya-kanya kaming bit-bit na plastic dyan guys. Dahil ang sipag-sipag magbunga ng puno ni nanay ng mulberry. Yan. Hindi ko maano, na-mute ko siya guys kasi hindi siya copyright yung music na napaparinig. Kaya mahirap din. Bawi-bawi na lang kapag may time. Yan. Tapos nakita niya dito yung friend niya. Stop na naman si nanay. Ayan naman si nanay. Ayan. Hindi niya nabukas ang volume. Kasi ang daming kwento ni nanay na hindi dapat marinig. Sa amin lang. Dapat naman i-privacy yun. Kaya, ito, lakad-lakad pa rin hanggang makauwi kami. Maganda dito guys pag hapon. Minsan maganda yung background ng langit dyan. Ayan guys. Magtitiis muna tayo sa walang music kasi may nagpapa-music din dyan. May palaro kasi paliga. Ang tagal-tagal na niyan guys. Hindi ko nga alam kung sino nananalo dyan. Ayan na guys. Ayan na. Ganda, di ba?
Yan guys, mute ko muna siya kasi may naglalaro, maka-copyright tayo sa music nila. Ayan. Kaya mute-mute muna kapag may time. Ayan na yung mga player, nagwi-waiting na. Sila-sila lang din naman minsan naglalaban dyan. Minsan sa sports hindi naiwasan ang pikunan, lalo na sa basketball. Ayan. Dito pauwi na kami dito ni nanay. Ihahatid ko na siya sa kanilang bahay at ako'y pauwi na rin dyan. Hanggang sa muli guys. Ang dami namin nakuhang prutas. Ayan, ayan, ayan. Nahatid na natin ang nanay.
Ka ano ko yan, pero hindi ako kumukuha. Humihingi ako. Kukuha daw niya ako doon sa tatay niya.
Di ba? Ang cute-cute. Ang baba lang pero may bunga.
Kasi
Ayan o, ang gaganda.
Let the beat go.